Siya the director.
Baka kailangan ng budget to para sa mga pasyente.
<laughs> Ay, kailangan.
O, tingnan natin.
Uh, sir, presently kasi, sir, uh, we are experiencing a big number of animal bite cases today po, sir.
Oh.
So, usually nahahandle lang namin mga eight hundred to cases per day.
I- ilan po yung everyday?
Ngayon po, sir, nagwa one six na po kami.
Oh. But do you have enough uh, human resources para matugunan sila?
Ah, that is the reason, sir. Yung human resource ko, sir, kailangan ko nang hugutin from the main hospital to man this area.
Paano pa ito sila mga nakapila?
May new patient at may follow-up.
So doon sa anti-rabies, ilang injection ba dapat?
Sir, tatlo po, sir.
Three.
Tatlong beses silang pabalik-balik. Day zero, day three, day seven. So, ang nakikita nating new patient, lahat po yan, sir, ay day zero po, sir.
Pwede po natin makita anong itsura?
Ah, sir, yes, sir.
Paano sila?
Pagdating kasi, sir, ng new patient po, sir, dito po una sila pipila para kunin po ang pangalan nila tsaka mga vital signs.
Ah, so ito po yung pila na ito.
Yes, sir. They are new patient.
Ano pong kumagat sa inyo, ma'am?
Then, after nilang makuha to, sir, didiretso na po sila sa doktor. They're going to the step two.
Meron ho bang nag-ayos ng pila?
Ah, meron po kaming mga gwardiya, sir. It just so happened na medyo madami talaga, sir. Ma Ah, ina-admit namin lahat at nagsistay sila hanggang gabi just to facilitate lahat.
Paano pag nag-overflow po yung pasyente? Pero nagkakasya naman ho yung available na supplies.
Available vaccine namin po, sir?
Vaccines.
Yes, sir. Meron kaming hundred thousand vial today, pero pag naubusan kami, humihingi po kami sa D O H at nagbibigay naman po sila ng mga vaccines.
Magbibigay ng D O H. Pwede makita yung ano, pila doon, ano itsura?
Sige po, sir. Ang problem ko lang dito, sir, hindi ko mapigilan ang daming ng tao.
Mm.
Baka ang gagawin namin, ipapa-aircon to para mabigyan ko lang naman sila ng komportable.
Ay, mas maganda.
Parang ilalagyan lang namin, sir, ng enclosure made of glass.
Paano yan? Mag-aantay ng apat na pasyente bago injeksyonan yung isa.
Kailangan, no, maging apat sila para bago buksan yung gamot, mabigay namin lahat sa kanila.
Bakit kailangan po ang apat?
Ah, sir, yung isang vial po kasi, sir, good for four person po, sir.
Kasi ang, ang balita po, Dok, magantay ka ng apat, pero kung gusto mo, nainip ka na sa pagantay, bayaran mo.
Ah, yes, sir. Ang problem lang namin, pag, paggabi na po sila pupunta, mga ten o'clock po, sir. Pero sometimes po, sir, hindi naman namin sila pinapantay ng matagal. Mabilis lang po, sir, makapag-apat.
Pero wag na wag po natin ibenta sa mga pasyente, dapat libre.
Ah, yes, sir.
Okay.
Libre po lahat rito, sir.
Dito po, sir, mga nag-i-injection, so hindi na po sila kailangan magantay ng apat kasi sa sobrang dami.
Okay.
Oh, diretso na po, sir. Ito lang po mga requirement namin po, sir, kasi kailangan namin i- ah, photocopy ng I D.
Ano po yung mga requirements na nahanap? Basta importante po, walang bayad. And then regardless, kahit na taga-sampo sila.
Wala pong bayad po, sir. Ah, yes po, sir.
Ito pong nakikita natin ngayon, umabot ng mga eight hundred. Ilang oras bago sila ma-completely processed po?
Presently kasi, sir, baka umaabot na ng two to three hours po, sir. Sir, isang pasyente po, sir.
Ah, isang pasyente. So yung
Sir, yung umaabot dito hanggang mga four to five P M po, sir.
Pag dumating ka, sir, syempre pila siya. First come, first serve. So, nangyayari, because of some certain documentations, maabot ng dalawa to tatlong oras. We, we are trying to address kahapon nagpa
from start to finish, two to three hours. Simo. So, walang bitawan.
Yes, sir.
Hanggat
Ah, wala po, sir. Ko, ah, tatanggapin namin at lalagyan lahat ng bakuna.
okay lang pala. Pero